Kiko Estrada, posible nga bang muling mag-guest, at makita ng mga manunood sa 45th anniversary ng Eat Bulaga? 45th anniversary ng Eat Bulaga, ngayong July, mas bongga ang inaasahang selebrasyon. Tila isang panibagong pasabog na naman, ang inaasahan at talaga namang inaabangan ng mga legit Dabarkads netizens sa buong mundo, sa 45th anniversary ng Eat Bulaga, sa July 30. Na siguradong talaga namang paghahandaan talaga ng mga Dabarkads. Matatandaang, noong 44th anniversary nila noong nakaraang taon, ay medyo kulang ang naging kanilang selebrasyon, dahil hindi pa nila magamit ang titulong Eat Bulaga noon, dahil naninindigan ang mga Jalosjos na sila ang may-ari ng Eat Bulaga. Kaya naman sila ang nag-celebrate ng 44 years, gamit ang titulong Eat Bulaga. At ang mga Dabarkads naman noon, ay ang sinelebrate naman, ay ang 44 years ng samahan at pagkakaibigan, na tinawag noong National Dabarkads Day. Dahil nasa isyu pa noon, kung sino ba talaga ang may-ari ng Eat Bulaga. Pero ngayong sila na ulit ang gumagamit ng titulong Eat Bulaga, matapos tanggalan ng karapatan ang mga Jalosjos na gamitin ang titulong Eat Bulaga, at tuluyan nang mawala sa ere ang Tahanang Pinakamasaya, na matatandaang ipinalit sa ginagamit nilang title noon, na Eat Bulaga. Ay paniguradong mas magiging masaya at syempre mas bongga ang kanilang selebrasyon ngayon. Dahil hindi lang nga samahan at pagkakaibigan ang ise-celebrate nila ngayon, kundi pati na rin nga ang titulong Eat Bulaga, na hindi nila nagamit at naisigaw sa kanilang 44th anniversary noong nakaraang taon. Kaya naman, marami na nga sa mga netizens ang mga excited na nga sa 45th anniversary ng Eat Bulaga ngayong July 30. Na paniguradong Sabado ito gaganapin ng Eat Bulaga at mga Dabarkads. Dahil bukod sa mas may mahabang oras, ay Sabado din ang araw na maraming pasabog ang Eat Bulaga, at ang araw na may pinakamaraming nanunood. Kaya naman, ay paniguradong marami na naman ng mga pasabog ang Eat Bulaga, na mga posibleng mangyari, na inihanda syempre ng TVJ at mga Dabarkads para sa mga manunood. Na siguradong mas bongga, mas masaya, at mas espesyal.
Matatandaang, isa nga sa mga inaabangan ng mga manunood noon, ay ang Bulaga Pa More, Dabarkads Pa More, noong 36th anniversary celebration ng Eat Bulaga. Na kung saan ay ang mga Dabarkads ang naglalaban-laban, sa ilan sa mga pinaka-iconic na segment ng Eat Bulaga. Kung saan ay si Paolo Ballesteros ang idineklara bilang grand winner dito. Gaya na rin nga, ng isa pang kahalintulad na segment tuwing anniversary ng Eat Bulaga, na Dabarkads Goals, The Ultimate Battle, na matatanda ang isang special dance contest para sa mga Dabarkads host, noong 2017, bilang parte din ng kanilang anniversary. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan ay sina Dabarkads Ryan Agoncillo, at Dabarkads Maine Mendoza, o ang Team Ramen, ang nanalong bilang grand winner dito. Pero, ngayon kayang 45th anniversary nila, na kung saan ay nagamit na nila ang titulong Eat Bulaga, ano kaya ang mga pasabog ng mga Dabarkads ngayon? May mga special guest kaya, na dapat abangan ng mga netizens, at mga legit Dabarkads? At magkakaroon kaya ng mas maraming mga papremyong ipamimigay? Abangan natin yan mga ka-highlights. Na napag-usapan na rin natin noon. Samantala, posible nga kayang maimbitahan si Kiko Estrada sa 45th anniversary ng Eat Bulaga. At maglaro sa iba namang segment ng Eat Bulaga. Hindi nga maiaalis sa mga Team Kimi, o mga Kimi fans, ang malaking posibilidad na muling mag-guest si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, lalo na't 45th anniversary ito ng Eat Bulaga. Sa katunayan nga, may ilan sa mga Kimi fans ang nag-message sa ating official Facebook page, ang nagtatanong at nagsasabi sa muling guesting na ito ni Kiko. Na nag-request din na mapag-usapan natin ito. Dagdag pa dyan, na hindi pa nga muling nakakapag-promote si Kiko Estrada sa bagong yugto ng Lumuhod Ka sa Lupa, na nasa primetime na nga. Na talaga namang solid at todo ang suporta ng mga Kimi fans dito, ganun na rin nga sa Padyak Princess. Na hindi naman nga siguro imposibleng mangyari, dahil isa ang Kimi sa mga talaga namang pinag-usapan, at pinag-uusapan pa rin ng mga netizens, hanggang ngayon, dahil sa Eat Bulaga.
Na hindi nga plinano at pinag-usapan, kaya naman mga totoong reaksyon ang mga nakita ng mga netizens kay Kiko at Miles, sa unang pagkikita nilang dalawa sa Eat Bulaga, noong April 2. Kaya naman kung mangyayari nga ang muling guesting na ito ni Kiko Estrada sa 45th anniversary ng Eat Bulaga, ay paniguradong kilig overload na naman ang mga Kimi fans sa buong mundo. Sa katunayan nga, ay isa nga sa mga matagal ng request ng mga netizens, kung sakaling muling mag-guest si Kiko Estrada sa Eat Bulaga, ay ang paglalaro naman nito sa Gimme 5, kung saan ay ang matagal na rin ng request ng mga fans dito, na maging kapartner ni Kiko, ay syempre, wala nang iba kung hindi si Dabarkads Miles Ocampo. Na paniguradong magiging masaya nga, at mapupuno ng katatawanan ng studio, at syempre mapupuno na naman ng kilig ang studio, dahil sa mga Kimi fans. Na kung mangyayari nga, ay paniguradong kilig overload na naman ang mga Kimi fans sa buong mundo. Lalo na't matagal-tagal na rin ang muling nagpakilig ang Kimi sa Eat Bulaga. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?